Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinasabing tunay na dahilan ng pagkampiyon ng Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong pinapirmang head coach ngayon, ang Los Angeles Lakers. Pinagdedebatehan pa rin nga po ngayon mga katrops kung sino nga ba talaga kini Jayson Tatum at Jaylen Brown ang tunay na deserving na makakuha ng Finals MVP sa pagkampiyon ng Boston Celtics. Ngunit ayon nga po sa ilang mga NBA analyst, ang tunay na rason nga po dito ay dahil sa kanilang mga bagong players na sina Kristaps Porzingis at Jrue Holiday. Ilang beses na rin naman nga pong nabigo ang tandem ni Jayson Tatum at Jaylen Brown ng mga nagdaang taon sa NBA sa kabila ng pagkakaroon nga po nila dito ng napakalalakas na team at lineup. Kahit man nga po parati silang isang contender ay hirap pa rin nga po silang makakuha ng kampyonato. Ngunit simula nga po nang makuha nila sina Kristaps Porzingis at Jrue Holiday sa pamamagitan ng trade ng nagdaang offseason, ay hindi na nga po masyadong nahirapan pa ang kanilang dalawang superstar na gumalaw since meron nga po silang mga teammate na mapagkakatiwalaan sa kanilang opensa at depensa sa tuwing nag-i-struggle silang dalawa. Kaya hindi na nga po kayo dapat pang magtaka kung bakit tumaas na ang confidence ng kanilang mga superstar kumpara ng mga nagdaang season. Meaning malinaw nga po na kung hindi dahil kina Kristaps Porzingis at Jrue Holiday ay hindi magkakampiyon ang Boston Celtics at mananatili lamang nga po sila bilang contender. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong pinapirmang head coach ngayon ang Los Angeles Lakers. Naibalita na nga po sa inyo mga katrops nung nakarang araw na tuluyan na rin naman nga pong formal na nakausap ng buong front office ng Lakers, lalong-lalo na ni Jeanie Buss at Rob Pelinka si JJ Redick patungkol sa pagiging bagong head coach ng kanilang kupunan. As of now nga po mga katrops ay wala pa rin naman nga pong inilalabas na desisyon dito ang Lakers, ngunit ayon nga po sa ilang mga sources sa loob ng kanilang organisasyon, malaki na nga na po ang posibilidad na pumirma na nga po ng kontrata si JJ Redick sa Los Angeles Lakers pagkatapos ng NBA Finals. Ayon pa nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayon ng isang NBA insider na si Anton Irwin, done deal na nga na po ang pagpirma ni JJ Redick ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Papalapit na rin naman nga po mga katrops ang 2024 NBA Draft at ang pagbubukas ng free agency market at trade market, kaya kailangan na nga po nilang kumuha ng bagong head coach na mangunguna sa kanilang kupunan ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.